Ayun! Tara na! Yes! Handa na ako! Naku, para sa isang nakakatuwang misyon. Rinig ko na ito eh, no? Itong ganitong ginagawa ng Iglesia ni Cristo. So, first time ko, ha, napupunta ngayon sa Mandaluyong City para personal na ma-witness ang Lingap sa Mamamayan. Halika na! Halika tayo. Puntahan na natin yun. Naghihintay na sila roon. Halika, halika! Ayun na! Ay, ang dami na, nasilip ko na, oh. Ang daming tao! Dito na tayo! Ito ang... So, nandito tayo ngayon sa Barangay Mauway Executive Sports Complex na kung saan dito po magaganap yung Lingap ng Mamamayan. Grabe, ang dami pala nila rito, ano? Ayun na nga, nag-umpisa na po ang ating medical and dental mission ng magandang, ayan, para po sa ating mga lolo at lola, malaking tulong sa ating mga lolo at lola nitong Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity. Real talk tayo, hindi ba? Ang gamot po ngayon, mahal, no? Consultation, magbabayad din po kayo. Ano po, no? Aba, ang ginawa po nitong Lingap sa Mamamayan ay dinala po nila, no, yung ating mga doktor, mga dentist, sa ating mga lolo at lola para matulungan po sila.
Ito po, metformin para sa blood sugar, ito amlodipine para sa high blood ko, at saka ito po para sa uric acid ko. Malaking tulong po ito kasi 45 pesos bawat ano nito eh. Eh, marami ito.
Happy ako dun sa doktora kasi binigay niya, sabi ko sinisipon ako, tsaka may allergy ako ngayon. Binigyan niya ako ng gamot.
Napakabuti po, napakagaling at maraming natutulungan na tao.
Ay, napakalaking tulong po, sir, lalo na po ito sa amlodipine. Baka 2 buwan po namin itong gagamitin.
Pagtupad to sa kalooban ng ating Panginoon Diyos na ang ating kapwa ay ating pong mahalin, lingapin, at sila po ay ating pagkalooban ng mga tulong na makakaya po nating ipagkaloob sa kanila.
Sa iglesia, sa pamumuno ni Kapatid Edward B. Manalo. So thank you so much sa inyong programa na inilunsad dito sa Barangay Mauway. I hope na marami, marami pa kayong matutulungan na mga katulad ng mga barangay na nangailangan ng inyong tulong para sa mga mahihirap.
Actually, nung sinabi sa akin na ang pupuntahan natin ay mga lolo't lola na inorganisahan ng Lingap sa Mamamayan. Sa totoo lang, para sa akin, pagpapala yun eh. Isang karangalan po sa akin at hala. <laughs> Bigla ka naiyak. Isang karangalan po sa akin na kasi kanina nung binigyan nila ako ng pagkakataon na pumunta sa stage at makita ko yung mga nakangiting mukha ng mga lolo't lola, alam ko na na yung ginagawa po ng Lingap sa Mamamayan, napakalaki ang impact po doon sa mga lolo't lola, no? Na alam natin naman ngayon na ang hirap-hirap ng buhay, ang pagdating sa gastusin, parang usually kasi ayaw ng mga lolo't lola na maging pasanin ba sila ng pamilya, maging burden. Kaya kadalasan, pag may sakit sila, hindi nila iniinda, hindi nila sinasabi kasi lalo na kung wala namang enough resources yung pamilya, alam nilang magiging pabigat sila sa kanilang pamilya. Ayun ang unang-unang ayaw nila eh. So yung matulungan ang mga lolo't lola ng medical and dental mission na ito ng Lingap sa Mamamayan, sigurado ako ang saya ng pakiramdam nila. Ka Eduardo Manalo! Ipinapanalangin ko na lalo pa hong abusan kayo ng pagpapala ng Panginoon na humaba pa ang inyong buhay, gumanda pa ang inyong kalusugan, at alam ko na nasa puso nyo na yung ganitong klase ng misyon, no? Yung Lingap sa Mamamayan. Sobra po ako nagpapasalamat. Maraming salamat po at binigyan niyo po ako ng chance na maging parte po ng isang misyon na ako po'y makasama sa araw na ito ng mga lolo't lola. Happy birthday po sa inyo. Marami pa po sanang birthday ang ibigay po sa inyo ng Panginoon. Ka Eduardo Manalo! Saludo po ako sa inyo.